Naku po! Hindi ko kinontrol.
Ah, ah, ah.
Shh, hey.
No. Come here, come here, come here.
Dapat sa akin ang attention. Good. Okay. Dear Supero, hello po. Lagi po ako nanonood ng videos nyo and yung mga dogs nyo po.
No. No.
Meron po ako aso German Shepherd.
Come here, sit. Toby, sit.
Nahihirapan po ako i-walk siya kasi nagli-leash pull lagi and hindi po sumusunod sa command ko kahit may treats na.
No. Ah, ah, ah.
Siguro po dahil nung magwa one year old siya ay iniwan namin siya sa kapitbahay namin ng almost one month. Nakakulong lang po siya sa kusina. Walang nakikitang tao at hindi po hinahayaan makipaglaro dun sa dalawang aso na nasa kasama niya sa bahay.
Stay.
Kaya po nanotice ko na yung behavior niya sa ibang tao at ibang aso. Hindi naman po siya nangangagat. Tumatahol lang tsaka umaangat lahat ng balahibo sa likod.
Toby, let's go papa.
Natatakot lang po ako na baka soon mangagat na siya.
No.
Ask lang po ako sa inyo ano po pwede gawin sa ganun.
Come here, come here. Toby.
Maraming salamat po.
Sit.
Okay, una sa lahat ay maraming salamat kay Madam na nag-send sa D M ng concern niya sa aso niya.
Sit. Toby.
Hindi ako trainer, hindi ako behaviorist, so ang isi-share ko lang ay kung ano yung experiences namin dito sa aming mga aso. Okay, simulan na natin. Kapag excited ang energy mo, ganito ang mangyayari.
Toby. No.
Yeah! Excited siya, di ba? Ayan, jumping. Jumping. Binuksan mo. Oh!
Stay.
Kapag excited ang energy mo at wala kang control sa aso, ganito ang mangyayari. Gusto mong ipasit yung aso mo pero gusto na lumabas ng aso mo, tapos gusto mo na siyang palabasin kasi gusto niya nang lumabas. Yon, kagaya nung nasa video na to na yung aso yung nasusunod.
No.
Okay, so paano nga ba namin ginagawa? Ayan, makikita nyo, kalmado ako. Hindi ako nagsasalita, hindi ako mahilig magsabi ng sit down, ganyan. Puro lang ako sit-sit. Shh! Hey! No! Ganun lang ako. So makikita nyo dito si Bullet. Ayan, nileash ko na. Nakita nyo yung behavior niya. Hindi siya malikot. At yan, kailangan muna siya mag-eye contact sa akin bago ko siya palabasin. Okay, so ang tatandaan ay dapat kalmado ka at dapat ikaw ang kokontrol sa tempo ng gagawin nyong lakad o walk. Pwede nyo rin gawin ito, yung bubuksan nyo yung pinto ng bahay nyo, tapos hindi nyo hahayaang lumabas yung aso nyo. Ibablock nyo siya, tatapikin nyo yung katawan niya hanggang sa mag-relax siya at hanggang sa masanay siya na nakabukas yung pinto ng bahay nyo. Ang isa pa sa practice namin ay lahat ng gates, no?
Hey!
Lahat ng pinto, dapat unang tao.
Lakad.
Posture. Walang tension sa leash.
Kailangan ng posture mo kapag naglalakad na kayo ng aso mo ay medyo siga.
Yung
Kalmado ba? Yung elegante, yung magandang tingnan. O, yan. Kasi pag prinoject mo yung mga ganong uh, posture ay nakakadagdag yun ng confidence. Kailangan din ang walk ninyo ay merong destination. Meron kayong plano sa araw na yon or meron kayong itinerary. Halimbawa, itong walk namin ni Bullet ay dadalhin ko siya doon sa Barangay Road para makakita siya ng mga sasakyan, makarinig siya ng iba't ibang tunog ng mga sasakyan, amoy ng mga taong dumadaan.
So, pag ihinto ka, hey, psst, hinto. Okay. Go. Batak ng konti. Psst, hinto. Pag nakahinto, release yung pressure. So, ayan. Pag pinush mo, nasasakal. Pero pag, ayan, lumuluwag. Sakal, luwag. Sakal, luwag. Okay.
Ganito rin ang gagawin mo mga amo kapag ang aso mo ay gusto mo maglakad sa tagiliran mo.
Stop yung aso. Ha? Drop the leash, go.
Kapag medyo lumilihis na siya ay pull the leash and release the pressure kapag nasa side mo na.
Stop. Okay. Na.
Pwede rin yung paglagay ng slip leash ay nandun sa likuran ng tenga.
Oh, luwag oh.
Kami hindi namin ginagawa yon dahil sa pack walk hindi na namin na-check isa-isa yung mga aso kung nasa likod pa ba ng tenga yung kanilang mga slip leash.
Ano ito? Bitawan eh.
Ang mga aso ko ay sanay ding umihi ng naglalakad kasi kung minsan yung mga ihi na yan, mga pakonti-konting ihi ay markings lang yan.
Yan, maluwag.
Kaya hindi mo kailangan na huminto para lang paihiin yung aso mo. Gaya nito, ang gandang desensitization nito sa malakas ang tunog ng sasakyan dahil yan, makikita nyo na kalmado lang ako tapos si Bullet ay biglang nagulat dahil nabugahan siya ng tambutso. Yan. Pag ganyan, kalma ka lang. Kapag nandun ka na sa objective nyo na pupuntahan, ay yan, bigyan mo ng affection yung aso mo.
Ganda to eh, oh. Gwapo eh.
Check mo yung katawan niya kung may sugat, may garapata. Ngayon naman ay ide-demo ko sa inyo kung paano maiiwasan itong nasa video na to, itong leash pulling.
No. Toby. No.
Yan. So, hindi ko kinontrol. Hey!
Yun, nakita nyo ba yung puwersa na yon? Yung hey! Tapos sabay pull ng leash? Ganun dapat, merong conviction sa bawat sasabihin mo. Okay, pakinggan nyo yung no ni ma'am.
Toby. No.
Then, pakinggan nyo yung st ko. May conviction, di ba? Sabay pull ng leash. Hindi naman sa hinahamon mo ng away yung aso mo. Ang sinasabi mo lang sa aso mo ay, huwag mong kagatin yan hanggat di ko sinasabi.
Stay!
Okay, nakita nyo yon? Yung lakas ng pull ni Bullet na yon? Paano kung pusa yan? Paano kung fixated ang aso mo sa bata?
Control.
Ganyan, tapos wala kang control sa leash. Anong mangyayari, di ba? Aksidente yon.
Stay! No!
Ang hey ko kasi ay warning, ang no ko, yan ang ultimatum. So, nung nag-ultimatum na ako, iba na yung behavior ni Bullet. Hanggang tingin na lang talaga siya.
At yun, nakikita nyo, di ba? Hindi na siya fixated dun sa nyog at nag-eye contact na sa akin. Parang sinasabi niya, amo, pwede ko na bang tirahin tong nyog na to? At syempre, don't be selfish. Kapag nagawa na ng aso yung gusto mong gawin niya, gusto mong behavior sa kanya, eh, ibigay mo yung hilig niya. Ibigay mo yung nyog. Or sa case ni ma'am, hindi naman niya pwedeng ibigay yung kotse dahil yun ang hilig nung aso. Bibigyan mo siya ng affection after nung magandang performance niya during your walk. In our case, since nagpapakain kami ng hapon lang, kaya lahat ng activities na ginawa nila sa buong araw at pagod na pagod sila, ang pinaka-treat ko sa kanila ay yung masarap na pagkain.
Oh, oh, oh.
Last words mga amo, ang pag-walk ng aso ay nagsisimula sa pagkuha mo ng leash kung saan man nakatago yan.
Yeah.
Tapos susunod doon yung pagharap mo sa aso mo, dapat kalmado ka. Sa paglalagay ng leash sa ulo ng aso mo, kalmado ka. Sa paglalabas ng aso mo doon sa cage niya or sa bahay niyo, kalmado ka.
Oh. Bullet.
At hanggang sa nag-walk na kayo, hanggang sa makabalik kayo sa bahay niyo, ay kalmado ka. Ang mga aso amo ay likas na manipulative, kaya dapat ikaw ang in control dahil kung hindi, ikaw ang kokontrolin ng aso mo. Yun lang sa ngayon at maraming salamat sa panonood.